Who could blame them when in front of us is a man who epitomizes a true leader, one who has never been tired of serving the Filipino people for more than 2 decades now, one who champions our kababayans through health initiatives like the Malasakit Program, among many other programs. This is why the University of Cagayan Valley is also known as the School for the Masses. And this is also why we invited Senator Bong Go, because he is the epitome of a man with the heart for the masses.
Sa mga estudyante naman po, mag-aral kayo ng mabuti. Yan po ang tanging puhunan natin sa mundong ito, edukasyon. Kaming mga magulang, gusto lang po namin ang magandang kinabukasan para sa inyo. Kaya huwag niyong kalimutan, pasalamatan po natin ang ating mga magulang. Palakpakan po natin ang ating mga magulang ngayong araw na ito. Sa inyo po lahat ito. Itong araw na ito para po ito sa inyo. Tribute po ito para sa inyo. Salamat sa mga magulang natin. Full support po ko sa inyo bilang membro rin po ng Committee sa Education sa Senado. Ay patuloy po akong susuporta, lalong-lalo na po sa edukasyon. Sa lahat ng graduates, congratulations. Sa lahat ng parents, mas congratulations po sa inyong lahat, mga proud parents. At tandaan niyo po, mga kababayan ko, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.